Isang mapagpalang araw mga kaibigan. Sa video natin ito ay puntahan natin ang Rico Haw's Place and Picnic Area. Isang napakagandang ilog na pwede niyong puntahan dito sa may Bongabong, Oriental, Mindoro. Kaya tara na at samahan ako sa aking paglalakbay. At simulan na po natin ang video.
Okay guys, isang magandang araw sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa harap ng malawak na palayan. Once again, ito ang inyong lingkod, mga kad, Captea Adventures. Muling maglalagalag, maghahanap ng magandang pwesto para makapagpalipad ng drone. Drone spot hunting tayo. Ito, nag-harvest na ng mga kon dito. Harvest na ng mga palay. Kaya wala na tayong mapagpaliparan na kulay green. May kainan. Nagutom tuloy ako. <laughs> Merienda. Ito, ang lawak talaga ng palayan dito. Kabilaan eh. Sayang na paliparan sana last week na hindi pa nag-harvest. Tayo na lang uli natin makapagtanim sila. <laughs> Ayos eh.
GPM Harvester. Ito na naman tayo, naghahanap ng mapapag <laughs> paliparan. Ito, malawak din ito dito. Bigas. Ah, bigas yan ako. Sana mura lang kanilang bigas. <laughs> Bigas. Long rides na magagawa. Pasaglit-saglit lang tayo. As long as mapagnakang na sandali tayo <laughs> sa ating bisyo. Ilang minuto kaya yun? <laughs> Puntahan natin pahapon na. Sakto lang din to. Losing time, I close my eyes. Sometimes I believe
there's something
believe closer, and I know it's
Alright mga kap, kakaliwa na tayo dito sa junction.
Lapit lang pala. Ito na. School zone. Hindi off-road yun eh. <laughs> Eh, baka lumampas tayo. Parang may bahay. Dito yata yun. Okay. Ito nga yata yun.
Kaya dito guys, bago pumasok ay makikita naman yung signage na Rico Haw's Place and Picnic Area.
Sana tama. <laughs> Ay, oo nga, pero ito yun. Tatandaan ko yan. <laughs> Pwede naman bumalik pag <laughs> mali. <laughs> Eh, rough roads. Malambot pa naman yung gulong natin sa unahan. Off-roading. Oh, easy. <laughs> Bounce, bounce. Saglit lang naman tayo. Palipad lang ng drone. And goods na. Okay. Sometimes, kaya pwede na makapag nito. Kaso private property. Kik. Makapagpatakbo ng mga bilis. Easy lang, easy. Ito ba yun? Mag-ano lang doon, sir? Mag-video-video lang.
Ay, bali may 10 lang tayo, sir, na entrance po.
10 lang. Oh. <laughs> Saglit lang din ako. Thank you, sir, ah.
Alright. Ito, so meron kayong babayaran. Kung mag-picture-picture lang naman kayo, 10 piso lang. Ah, di ba? Ay, <laughs> pindot pa tuloy. Medyo mula dun sa gate ay medyo may ano, malayo-layo pa ng kaunti, ilang minuto pa. Ito, malawak ng kan. Pwede na nga magpalipad ng dito. Off-roading. Wala naman yata mga tao. Sakto pag walang tao. <laughs> Saan ba tayo? Doon tayo sa unahan. May puno doon. Oh, ganda dito. Hop, video okay. Pwede ba mag-picture dito? Ayun, paalam muna tayo doon. Dito tayo paalam kay Kuya. Courtesy. Siyempre, bago tayo gumawa ng <laughs> anumang kaan.
Bago tayo kumuha ng video.
Sir, okay lang magkuha lang akong video.
Vlogger ka?
Ha?
Vlogger ka?
Feeling vlogger lang po. <laughs> Bagong nagsisimula pa lang po. <laughs>
Malay mo mapasikat natin ito lugar.
Kaya actually nakapunta na ako dito nung dati hindi pa ako mahilig mag-ano noon. Ngayon meron na akong camera. Eh, sabi ko maganda kasing lugar eh.
May ano ka ata? May drone. Oh, may drone ka nga.
Meron po. <laughs> Ating subukan.
Sige. Para mapatronize naman itong aming area.
<laughs> Sana po. Ang ganda kasi nito.
Ito, may overnight na kami dyan. Barkada ito. Saka yung couple family.
Ah, okay. So, magkano po kung halimbawa mag-overnight yan, magkano ang price?
Dito, 2K. Ah, 2K dito, ano, sa kabila.
Okay.
2K, 3K.
So, good for ilang person yan?
Ito ata ay, tingnan mo. Ito ata ang barkada ay, depende kung ilan kayo.
Ah.
Basta yun lang ang babayaran nyo.
Kasi nung mapunta namin dati dito, wala pa to eh.
Ah, wala pang ganito.
Oo. Tapos yung mga kubo, mga ilan pa lang, yung doon pa lang yata, hanggang dito. Wala pa yung doon.
Ang aming barkada room. Pag hire ka dito, barkada room, kasama na yung videoke, free na yun.
Ayos ano. So, pang ano pa pala to? Oo, malaki. So, pang pamilya, maramihan. Oo, ayan oh. Ang dami pa lang kasi oh.
O, pwede pa mag-extend dito.
Dito, tatlo.
Double deck.
Dito, apat. Ang dami pa lang kasya dito. Tapos may sarili na rin CR, no? Oo, ayos. Ang ganda.
Pang
Kung halimbawa may mga mag-celebrate ng birthday, oh, tapos gusto nila ng ganitong relax na, ano, na ambience sa lugar.
paligo-ligo na lugar. Ito yung ano sa kabila, dalawa.
So, magkano yan, sir? Ay, ang kuwan yan?
Ha?
Magkano ang 3K yan?
3K ata yan.
Ah.
Ito 2K.
So, 2K. 1, 2, 3, 4.
Dito ang 2K.
8 plus 3. So, 11 person plus may pwede pa sa papag doon, ah.
Additional.
Additional. Ah, dito naman ay pandalawahan to.
May ay baka naka-electric fan pa.
So, kung yung mga nag-honeymoon, pwede dito.
Pan dalawa siya.
<laughs> Gusto ng mga sulong lugar, dalawa lang kayo. Kung halimbawa merong anniversary celebration ng mag-asawa. Ang gandang kuan dito. Kasi ang makikita mo paglabas mo dito, relax na relax, oh. Sa halagang 2,000.
Eh ano mo? Nagpalipad daw siya ng drone. Nakikita yung drone.
<laughs> Dati kasi nung pagpunta namin dito, hindi pa ako mahilig mag-video. <laughs> Eh ngayon sabi ko, magandang paliparan yun ng drone. <laughs> Kasi ngayon meron ng drone. <laughs> Okay, saan tayo magsisimula? Parang gusto ko dun.
Okay guys, magpapalipad tayo ng drone dito. Uy, dapat dun. Doon tayo sa may pangalan. Ito. Ang ganda ng lugar. Wala yatang signal. Meron naman. Oh, merong signal dito guys, ang Globe. <laughs> Sulong-sulo ko yung lugar. Sulong-sulo ko yung lugar. Ayan o. Ito guys. Pwede kayong maligo dito. Yan. Lakas ng, yan, pwede kang maglalaro na dyan. Lakas ng tubig. Ito. Yan. Pwede kang magtampisaw. Kung gusto mo naman ng malaking ilog na doon. Kasi pinaano nila ito dito. Ang ganda ng, yan, pwede kang maliligo dito. Medyo malabo lang ngayon kasi umulan kaninang umaga. Dahil may nagdaang bagyo. Pero nung nakaraan na pumunta kami dito, sobrang linaw. Ganda, pag mag-arkila kayo, may mga salbabida sila doon. So pag mag-arkila kayo, so pwede ka doon, galing mula doon sa taas, magpaanod ka hanggang doon. Mahaba to eh. So, okay, ang dami ng kubo dito. So, dahil ang pinunta natin dito, magpalipad ng drone, siyempre, open the drone na tayo.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?
Okay mga kap, hanggang dito na lang ang ating video. So ano pang inaantay nyo? Come and visit na Rico's House Place and Picnic Area. Matatagpuan lang po ito sa may Kaligtasan, Bongabong Oriental, Mindoro. So masisearch niyo po ito sa Google Map.